Ilang linggo lamang ang lumipas, naalala kong isang musang, pinakamatanda na surviving members ng pioneering classes, yung mga nagtapos noong nineteen fifties. Yon ay si Master Sergeant Ernesto Amar Senior Nung makita ko na kapitbahay pala niya yung isa sa aking mga estudyante sa O C S, naisipan ko na padalan siya ng Christmas gift at birthday gift. Kasi ang birthday niya ay December twenty-five. Ito yon. Binabati ko ng happy happy birthday ang kapwa kong musang na si Master Sergeant Ernesto Amar Senior one hundred one years old na siya ngayong December twenty-five. Kaya meron akong pasalubong sa iyo, Master. Ayan ha. Ipadala ko sa iyong kapitbahay na si Second Lieutenant Ronel Tepanero. Ayos? Master, happy birthday! Ipaabot sa buong mong pamilya ang aking mainit na pagbati ng Merry Christmas, Happy Birthday! Kahapon lamang, ipinadala sa akin ang video na mula kay Second Lieutenant Tepanero at sabi niya, ibinigay na raw niya ang gift na para kay Master Sergeant Amar. Panoorin niyo ito.
Ah, maligayang Pasko sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa Barangay Del Pilar, Piñan, Zamboanga del Norte. At kasama ko po ngayon ang pinakamakisig at malakas na Scout Ranger Class zero four of nineteen fifty-two. Walang iba kundi si Master Sergeant Ernesto Amar Senior Andito po ako ngayon, kasama ko po siya. Ah, makita niyo po, ah, sobrang lakas pa po ang kapitbahay namin na si Tatay. Andito po ang pasalubong na padala ni Commandant namin na si Colonel Harold Cabunok Infantry, Master in Military Defense Secretary, Philippine Army, ang Commandant ng Officer Candidate School. Nandito po ang mga regalong pinapaabot para kay Master Sergeant Ernesto Amar uh, Senior Tay, uh, <clears throat> happy happy birthday po. Uh, paabot po ng Commandant namin. Uh, ito po yung bag, tsaka uh, ito, kalendaryo. Yan, kalendaryo ng O C S. Ay. <clears throat> Tsaka siyempre hindi po natin makalimutan uh, ang pinakapadala ng commandant namin, ang mag ng uh, Scout Ranger ng Pilipinas. So, ay, ito po tayo yung mag tay. Yan po yung kalendar namin tayo sa class namin sa Officer Candidate School, Talahi Raya Class fifty-nine, O C C.
So dito po ang mga regalo para kay Master Sergeant Ernesto Amar Senior na pinapaabot ng aming komandante, walang iba, ang pinakasakalam na commandant namin at Snappy, Colonel Harold Cabunok, Infantry, Master in Military Defense Studies, Philippine Army, ang commandant ng Officer Candidate School. Magandang hapon po.
So ayan, para sa akin, napaka-importante na yung mga nauna sa atin, mga ninuno natin, yung mga sinaunang sundalo, mga surviving members ng mga nineteen fifties, yung, yung kung sino man, kung mayroon mang World War Two, uh, sa Korean War nakasali o sa Vietnam War, alalahanin natin ang kanilang serbisyo, i-appreciate natin dahil yung ating ginagawa ngayon ay konektado diyan sa serbisyo nila noong araw. At para sa akin, uh, kung meron man akong mga munting resources ay ginagawa ko itong paraan na pagkilala sa kanila, to give honor to them. And yung mga simpleng token lamang, grabe ang tuwa, no? Uh, ang sabi nga ni Master Sergeant Amar ay lubos siyang natutuwa at naalala pa siya ng kasalukuyan ng mga musang, ng mga Scout Rangers. At kung kayo, meron kayong uh, mga kakilala, meron kayong mga kamag-anak, take time na bigyan nyo sila ng honor. Kung mayroong mga events, pwede nyo siyang imbitahin bilang special guest. Kahit na makaupo lang siya dyan at uh, i-mention lamang na thank you for your service. Itong sundalo na ito ay dating nag-serve at nag-contribute sa kapayapaan ng ating bayan. Malaking bagay na po yun. Sa ibang bansa, nakita ko yan. Meron silang Memorial Day at pinag-a-attend nila yung uh, kagaya niya ng mga sinaunang mga sundalo na nakapag-serve sa ating bayan. At sinasabi, thank you for your service. Simple lang, di ba? Words lang yon, pero ang impact para sa ating mga sundalo na uh, sila ay inaalala ay malaking malaki yon. Sa palagay nyo, dapat bang magkaroon tayo ng personal level lamang na pag-initiate ng pagbigay-pugay sa ating mga sundalo? Ilagay lang sa comment, anong idea niyo? Paano niyo gagawin yan? Maraming salamat and Merry Merry Christmas sa inyo lahat. Happy birthday kay Master Sergeant Ernesto Amar Senior, member ng Scout Ranger Class zero four dash nineteen fifty-two. Master, sana madagdagan pa ng one hundred years ang iyong buhay. Merry Christmas and Happy Birthday! Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.